Eto, mga tol.
Mm.
Sigurado naman ako na ang tunay mong pangalan ni Ramon Bautista. Ikaw, uh, Rodolfo Amorsolo Rivera.
Mm. Mm.
Ikaw ay Rodolfo Sabayton Junior Oh.
Rodolfo Sabayton Junior Oh. At ikaw ay Lourd Ernest de Veyra.
Oo. At uh, ang basihan ng ating relasyon, pagkakaibigan natin sa personal at sa profesional, ay nakabatay sa ating pagkakakilanlan.
Mm. Uh, ay, ito yung mga pangalan.
Pero paano nga, mga, mga kapatid, kung ang isang mahalagang usaping pangkapayapaan ay ang ginagawang batayan at ginagawang malaking usapin ay ang issue, kung totoo man o hindi, ang pangalan ng chief negotiator ng M I L F.
Mhm.
Yun.
Ano kaya ang masasabi rito ng ating napakatinik na security and counterterrorism expert na si, eto, totoo niyang pangalan to,
Ito na. Oo.
Sabay-sabay natin yung pangalan.
mga kapatid.
Sabay-sabay tayo.
Mm.
Okay. Ito na si Generoso
Generoso
Generoso Cupal.
Cupal.
Ako po si Generoso Cupal. Hindi ako nagmumura, yan talaga ang apelyido ko. At least, ako hindi ko tinatago ang tunay kong pangalan. Walang alias-alias. Mainit ngayon ang isyu ng mga pangalan, lalo sa usapin ng Bangsamoro Basic Law at peace process ng gobyerno at M I L F. Hindi ko alam kung bakit importante pa kung alias lang ang Mohagher Iqbal. Dapat tingnan ng mas malawak sa perspektiba ang mga bagay-bagay at hindi lang maipit sa mga pangalan at pagkatao. Ang Bangsamoro Basic Law ay hindi kay Iqbal lang nakasalalay. Iano ngayon kung ang tunay na pangalan ni Iqbal ay Junjun de la Cruz o Wiz Khalifa? Bakit sila Ramon Revilla, Joseph Estrada, Jinggoy, Fernando Poe, si Balagtas, ultimo ang pambansang bayani natin si Jose Rizal nga, ang tunay na pangalan ay Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. Ang mga katipunero natin ang may mga alias. Pangalan lang yan. Huwag na nating pag-awayan. Sayang ang oras. Habang nagtatalo tayo tungkol sa mga pangalan, maraming pamilyang naghihirap sa mga evacuation center. Maraming mga sundalo at rebuilding nagpapalitan ng bala. Ulitin ko, pangalan lang yan. Huwag na nating pag-awayan. At yan po ang komentaryo ko sa mga kabanatang ito. Ako po si Generoso Cupal at yan ang tunay na pangalan ko.